Creators Spotlight.
Ngayong hapon, pambihira ang ating makakasama din eh, no? Talagang isa siyang isa mga accomplished din na mga author sa bansa. Makikipagkwentuhan tayo sa isang nobelista at ilustrador. Siya ang author ng Palanca Grand Prize winning novel na Agaw Anino, collection ng graphic short stories na kung may sining na pagkabulok. Independent comics na Garapitik, co-creator ng graphic novel na Parched Earth Chronicles at illustrator ng children's book na Map of Dreams. Bago pa man maging manunulat, eh, siya isang full-time senior art director sa isang TV network. Dati ko po siyang kasamahan sa ibang network. <laughs> Kasama po natin ngayon sa Read Pinoy si Sir Erik Guzman Pingol. Magandang hapon, Sir Erik. Welcome po sa Read Pinoy.
Magandang hapon po. Magandang hapon po sa inyo. Ay, dadagdag ko lang yung isa sa pinakamahalaga ko palang trabaho na tumatak sa lipunan ay yung disenyo ng Oishi Bread Pan.
Oh, wow.
<laughs> Joke lang, joke lang. Pero totoo yan.
Ayan, sir.
Magandang hapon po sa inyo lahat. Thanks for having me.
Maraming salamat, sir, sa pagbibigay ninyo ng oras sa aming paanyaya. Sir, diretso na tayo, no? Gusto naming malaman kasi, dahil karamihan sa mga writers ay talagang may strong background sa pagbabasa simula pa lamang noong sila yung mga bata pa, no? Paano po pakikwento po sa amin kung paano po nag-umpisa itong hilig ninyo or interest sa pagbabasa and eventually sa pagsusulat naman po.
Talagang ano eh, comics. <laughs> Comics talaga yung aking simulain, no? Siyempre, sa comics ako natutong magbasa, literal, no? Tapos, sa amin kasi ganun yun eh, tuturuan ka magbasa, tapos para ma-apply mo yung natututuhan mo or yung growing na iyong, yung growth mo sa pagbabasa, bibigyan ka ng comics sa bahay, no? Pagbabasahin kami. So, andun yung Funny Comics, eventually, naging Marvel Comics, no? Yun yung binabasa ko lagi noon. Tapos, yung bahay kasi namin, matuturing ko naman siyang ano eh, print-rich environment din. So marami kaming libro talaga. Minsan, hindi naman lahat ng libro doon eh pwede sa akin or interesado ako, pero tinitingnan ko pa rin, binabasa-basa ko pa rin. Talagang na-form yung ano, yung hilig sa pagbabasa. Pero mas comics eh.
Eh sir, yung pagsusulat, kailan po, kumbaga, kailan ninyo na-realize, medyo may interest din ako sa pagsusulat and then paano niyo dinevelop naman po ito?
Hindi ko siya matukoy talaga kung kailan nagsimula. Parang para kasi siyang natural lang. Natural lang siya sa akin, no? Parang tipong, syempre, di ba, if you can remember, no, noong elementary pa lang tayo, meron tayong mga composition sa school, no? So, nagsusulat na ako doon. Tapos yung exposure ko sa comics, yung aking exposure sa comics, naia-apply ko yung mga linya na tumatatak sa akin, yung mga gusto kong linya, na ia-apply ko siya sa aming mga composition. Nakakatawa nga niyan kasi parang dati na, ang naaalala ko dyan, yung Lion King na comics, meron kami noon dati. Parang yung Circle of Life na konsepto. Gustong gusto ko yung pagkasabi. So nilalagay ko din siya sa aking mga composition. So natutuwa yung mga classmate ko, sasabihin nila, ganda naman itong sinabi mo, parang sasabihin ko, sa ano yan eh, parang na-inspire niyan yung sinabi doon sa Lion King, ganito. Kaso, unfortunately, yung iba namang teacher ko noon, parang di naman yata nila nababasa. So, <laughs> nilalagyan lang nila ng grade. So, parang doon pa lang na-realize ko na meron akong kagustuhan sa pagka-craft ng words, no? Yung paggamit ng salita, nilalaro mo yung salita to express something. Until high school, no, na nagsusulat talaga ako ng kung ano-ano. Tapos naging school paper, naging editor-in-chief, feature writer, ganun, ganun. So talagang may pagsusulat sa akin.
Nice, no?
Wow, very heartwarming po actually to hear na.
Oo. I think feeling ko naabutan ni sir itong mga formal theme era. <laughs>
Totoo, totoo.
Di ba sir, no? Yung mga nung mga panahon natin na required kang magsulat talaga na dun sa mga formal theme, informal theme nung araw.
Actually po, no?
Meron, meron talaga yun.
Opo, at very heartwarming to hear na simula pagkabata, mahilig na talaga si sir na magbasa, magsulat at lumikha.
Yes.
Pero sir, no, nung naging art director na po kayo sa isang TV network, kwentuhan niyo po kami ng inyong journey kung paano po kayo nalinya sa pagiging published author at mahirap po ba yung naging transition sa panibagong creative pursuit na ito or interconnected po ba itong mga creative pursuits niyo po?
Yung transition ay hindi naman mahirap eh. Pero ang mahirap talaga kung paano ko pinaglaban na makagawa ako more than yung kaya lang ng panahon at yung dinidikta ng aking schedule, ganun. Kasi my unit back then, doon sa aking trabaho, regular job ko dito sa network ay sobrang ano talaga, sobrang hectic talaga, no? So, it's almost impossible na Makapagtrabaho or makagawa ng isang graphic novel or novel sa yung natitira lang na time ng trabaho, di ba? Pagka-uwi ko ng bahay, <laughs> hindi na ako makagawa, no? Minsan sobrang pagod na. Tapos aasa na lang ako sa weekends, no? So gagawa ako ng ganun. Originally, yung Agaw Anino na una kong published work, gusto ko sana talaga graphic novel siya. <laughs> Graphic novel talaga siya. Pero naging practical na lang ako, no? Parang kapag iniisip ko kasi noon, napakakapal kasi ng original manuscript ng Agaw Anino, mga ganyang kakapal yan eh. Ngayon, ni-release namin yan as ano, trilogy siya, hiwa-hiwalay. Kasi syempre para din hindi ma-intimidate masyado yung mga mambabasa, no, sa ganun kakapal na trabaho. So just imagine kung naging graphic novel siya, sobra pa yon, parang dodoble pa yon o titriple pa yon. Sa rate na kaya kong gawin back then, parang one day ay one page lang ako. Tapos pag weekend, 3 pages, maximum na yung 7 pag sinuwerte. Ang isip ko noon, either hindi ko to, either hanggang ngayon ginagawa ko pa to, or somewhere along the way sumuko na ako kasi hindi siya posible. So pinilit ko lang talaga, nagsulat ako, nagsulat ako, ginawa ko na lang siya novel. And eventually, nabuo ko naman siya, natapos ko naman siya after many years, no, ng pagpupursige. Okay naman. <laughs> Ganun. So parang hindi naman naging mahirap siguro for me yung pag-transition from visual to ano, kasi nga nabanggit nga sa inyo kanina, meron namang background. Yun nga lang, syempre, marami pa ring learning along the way na iba to, iba yung graphic novel, iba yung pagsusulat ng nobelang teksto.
Sir, atras tayo ng konti ng time sa timeline po, ano. Paano po nabuo? Ano yung inspirasyon ninyo behind dito sa Agaw Anino at bakit ano yung tumatakbo sa isip niyo, bakit ito yung kwento na gusto kong ibahagi sa aking mga mambabasa?
Marami eh. Ang Agaw Anino kasi is halo-halo siyang inspiration ng kabataan ng panahon natin at saka kababalaghan bilang parte ng kulturang Pilipino, no, Philippine mythology. Gusto ko sana ng isang aswang story or ng kababalaghan story na hindi pinipresenta bilang horror. Gusto ko siyang kwentong nagdadala ng kasaysayan at saka ng kultura. No? So, ang inspiration ko noon, naiisip ko, ano ba ang inspiration ko noon? Ang isang masasabi ko nga, Stand By Me na movie eh. Stand By Me, yung samahan ng mga bata, yun yung ano ko doon. So in a way, hindi naman nag-spark yung pagsisimula ko nito dahil sa inspiration noon. Parang tipong nandun na sa akin yung konsepto before pa. Tapos nung bata ako, napanood ko yun.
Tapos naisip ko, ganito yung parang gusto kong ibahagi na kwento ng aking mga kaibigan, ganyan-ganyan. So, meron pa, noong ako ay college undergrad ko sa UP, merong area doon na pagkadilim-dilim tapos kapag gabi may lumalabas na mga firefly. First time kong nakakita ng firefly na totoo, no? Na, ganun pala yun, iba pala siya sa anime, no? Parang yung ganung uri ng fascination, parang nagiging bata ka uli, tapos gusto kong i-capture, gusto kong i-express yun. Eventually, around 2006, lumipat kami from, lumaki kasi akong Caloocan eh. Eventually, lumipat kami ng Bulacan. Tapos, yung bus na sinasakyan ko pauwi ay dumadaan sa madidilim na mga bukirin, no? Na kung ano-ano. No? Nagbalik sa akin yung ganong feeling, na yung ganong, parang gusto kong ikwento yon. Sa kadiliman na dinadaanan namin, nai-imagine ko yung mga batang nag-e-explore doon, naghahanap ng multo sa panahong wala ng multo. So, eventually, hinonta ko na ng kwento at napagtagumpayan ko naman din na nabuo yung kwento.
Yun, very inspiring po, no, yung naging thought and writing process ni Sir. At yun nga po, kalaunan ay nanalo ito ng award, no? Ayan, para sa inyo, Sir, no, bakit po mahalaga na maibahagi natin yung kwento ng mga Pinoy mythology, lalo na sa mga kabataang mambabasa po?
Personally, mahal na mahal ko yung lola ko eh. <laughs> Yung lola ko, lagi niya akong kinukwentuhan ng mga ganyan. Ano. Tatay ko, kinukwentuhan niya ako ng mga ganyan, mga tito namin, mga kakilala, no? So, naisip ko lang na kagaya nila, kung itong mga kwento na ito, no, ng mythology na nagke-carry ng kultura natin at kasaysayan natin bilang Pilipino, identity bilang Pilipino, kung hindi natin maipapasa to sa susunod na generation, mamamatay ito eh.
Right.
Patay na yung lola ko, kasama niyong mamamatay yung mga kwento. Ayoko ng gano'n, no? So parang sa panahon ngayon, di ba, aware kayo doon sa mga meme na "Let's confuse the kids today."
<laughs>
Ibig sabihin, meron tayong konteksto na marami na silang hindi nalalaman sa ating panahon. No, hindi naman natin kailangan pwersahin na dapat alam nyo to, dapat pareho tayo ng ano. Meron lang, maganda lang na siguro ipinapasa natin yung kasaysayan, yung kultura, yung awareness na once sa buhay ng Pilipino meron ganito or may pinaniniwalaang ganito. So gusto ko yun manatili, maipasa in a way. So in a way, pag tayo ay nagsusulat, tayo nag-i-immortalize, no? Hindi lamang ng mga tao na ating minamahal, kundi pati na rin yung mga kaisipang dala nila sa ating buhay.
Very interesting, no? Gusto ko yung pag-i-immortalize at saka pagbabahagi nga naman ng kung ano yung meron tayo ngayon sa ating mga kabataan para In the long run, tuloy-tuloy lang din ang ating pagbabahagi ng ating mga kwento sa ating pang mga susunod na henerasyon. Sir, mapunta naman tayo ng konti dito sa sa Kung May Sining sa Pagkabulok. Tungkol saan naman po ito at ano po yung, bakit po yung temang pagkabulok ang ginamit ninyo para sa koleksyong ito? Ano po yung message na nais nating iparating tungkol sa ating lipunan maybe or siguro tungkol din sa sining po?
Simple lang yan eh. Ano, hinagpis ko sa lipunan. <laughs> Literal na, di ba, yung pangunahing kwento sa Kung May Sining sa Pagkabulok ay Hinagpis ang title. As simple as that, hinagpis ko yun sa lipunan eh. Siguro sabihin na natin kung sa Agaw Anino, fini-feature doon yung kabataan at pag-fade ng kabataan, yung fascination sa lahat ng unang bagay na nakikita hanggang sa disillusion, pagdi-disillusion natin sa mga natutuklasan natin katotohanan sa ating mundo. Dito naman sa Pagkabulok ay yung pagkakakita mo na, yung kung paano mo na nakikita yung mundo bilang isang grown up, no. Merong isang kwento diyan na tumatampok sa isang contractual worker na nakasaksi ng isang napaka-mysterious na pagkamatay, na isa siyang nagiging issue ng lipunan, no? Parang mystery siya. Papaano nangyayari yun? Bakit nangyayari yun? No? So parang POV siya ng isang grown up na nakakasaksi ng urban decay or pagkabulok ng lipunan, no? So parang para sa akin kasi marami na kasing kamalian eh sa ating practice, sa ating buhay sa lipunan or sa panahon natin, no? Parang gusto ko lang ng awareness, no, na paano natin maipapakita ang awareness na iyon in the most artistic possible na rendition, no? So yun yung ginawa ko sa Kung May Sining sa Pagkabulok. Yun nga, kino-question na natin eh, meron bang art dito, no, sa pagkabulok or sa decay ng ating ginagalawang society?
Napakaganda po ng mga tema nyo, no, at message at napakalaking bagay, no, sa paghuhubog ng kaisipan ng mga kabataan especially. So sir, no, sa loob ng maraming taon na kayo ay isang author, ano-ano po yung mga key takeaways or learnings nyo po as an author na gusto nyo pong ibahagi sa mga nanonood po sa atin ngayon?
Una ko masasabi, or lagi ko kasi talagang sinasabi, gawa lang kayo ng gawa eh. Gumawa lang kayo ng gumawa, no? Merong katotohanan doon sa tagline ng isang produktong sikat eh, na just do it. Totoo yun eh. <laughs> Gawa lang kayo ng gawa, no? Parang mahalaga kasi may masimulan.
Right.
Mahalaga may masimulan at syempre matapos, no? Meron akong mga kakilala, hindi sila nagsisimula dahil gusto nila, or rather hindi nila matapos-tapos yung mga sinisimulan nila kasi parang gusto nila agad perfect eh.
Yun yung nagiging hindrance nila, no? Kaso kasi napaka mapanlinlang ng panahon eh. Magugulat ka na lang lumipas na ang 5 taon, no? Na wala ka pa rin palang ginagawa. Kaya maipapayo ko, basta gawin nyo lang, huwag kayo maging conscious agad, tama ba ang grammar nito, tama ba yung ano, eh ano kung mali, no? Kapag nasimulan mo na yan, kusa na yan, kikinisin natin eventually. Lahat naman makikinis eh. So, ayun, gawin lang ng gawa, just do it, no? Parang mapapaganda din natin yan. At kasama naman nating, ano, kasama naman tayong nag-grow eh, ng ating mga trabaho.
Kumbaga, trust the process, Sir Erik, no?
Yes.
Imaginein mo yung Agaw Anino ni Sir Erik, umabot ng ilang taon?
<laughs>
7 taon nga po ba?
Ay, grabe.
7 taon.
7 taon or more than po nga po ba before siya nanalo sa Carlos Palanca Memorial Awards for Literature?
Hindi ko na mabilang or hindi ko na matandaan eh. Kapag inisip ko, no, parang feeling ko sinimulan ko na ito baka 2008 or 2009 pa lang, no?
Wow.
Tapos tumigil ako somewhere. Tapos 2014 ko yata siya natapos talaga. Tapos walang nangyari, nandun lang siya, tengga lang siya. Tapos na-feature siya sa isang workshop ng UP, ng Amelia Lapeña Bonifacio Writers Workshop. Siya yung workshop para sa mga nagsisimulang manunulat. Back then, medyo may edad na rin naman ako nun, 30s na ako nun eh. So, natampok siya doon, nakakuha ng inspirasyon. Unang-unang maiisip mo is, okay, pwede pala yon. Hindi ka pala nag-iisa bilang isang Pilipinong nagsusulat ng nobela, no? Meron palang mga ganon na hindi published, no? So, mahalagang ano lang eh, mahalaga lang na malaman mong may mga kasamahan ka, no? Tapos eventually, mga after ng ilang taon na yon, ipinasa ko yon sa isang publishing house. Eh, minalas, nagsara. <laughs> Tapos, yun pala, mabuti na lang, no, hindi pa siya na-publish ng time na yun kasi nagkaroon ng call ng Palanca sumunod, sinali ko, nanalo siya. Kung na-publish yun the previous year, hindi yun mananalo. So para sa akin, uy, okay, napaganda yata, no? Tapos eventually, hindi pa rin siya na-print agad. Nauna pa yung pagkabulok, no? Pero after many years, andyan naman na. Okay na rin, no? Hindi ko na masyadong ini-engineer pa paano yung proseso. Basta kusa naman yun. So, ayun, napakatagal, no? Ilang beses din talaga, ilang taon din ako nag-e-edit-edit hanggang sa sawang-sawa na ako.
Ayun sir, sa napag-usapan natin kanina yung key takeaways mo, no? Ano naman po yung mga aspiration? Ano pa yung mga gusto mo pang maisulat in the future? Nag-graphic novel ka na, itong Garapitik na nakita natin nung PICOF. <laughs>
<laughs> Yung Garapitik, huwag niyong seryosohin yun, ha? Kalokohan lang yan. <laughs> Kasi alam mo kasi minsan kapag masyado akong seryoso siguro sa buhay, baka hindi ko na alam kung anong gagawin ko eh. Minsan kailangan ko din ng pambalanse, no? Ang Garapitik naman ay essential sa aking buhay, no? Kasi Ano naman ako eh, masiyahing tao lang naman ako, hindi naman ako puro reklamo sa lipunan. Pero magrereklamo pa rin ako, no? Tapos, hindi naman ako puro drama, no, na minsan masaya din yung gano'n, yung nagpapatawa ka. Kasi ang Garapitik ay may, ano siya, eh, may angkla siya sa aking kabataan, no? So, aaminin ko sa inyo, noong nagsimula akong magsulat dito or maging published na author, hindi ko naman iniisip na magtatagal ako eh dito sa ating, parang naisip ko makalimang libro lang ako, titigil na ako, okay na ako eh. Yung nga lang, pag binilang ko yung libro ngayon, parang higit na, mahigit na siyang 5. Tapos may mga collaboration pa, iba pa yung mga dinidisenyo kong libro para sa ibang tao. Nasa MIBF, madaming mga ilo-launch na ako din yung nag-design ng iba. Ayun, so ano ba ang aking mga goal eventually? Hindi ko alam, pero medyo, sabi ko nga sa inyo, nagmamature naman tayo kasabay ng ating mga trabaho. Minsan gagawa lang ako ng kagaya ng Garapitik na puro kalokohan. Pero minsan gusto ko rin gumawa ng kapaki-pakinabang, no? Gusto ko, ang project na iniisip ko eventually is ano, yung makakatulong sa mga kabataan na matuto ng Filipino. So, <laughs> tina-target ko yung mga bata na mag-e-enjoy sila sa babasahin na gagawin ko, pero Filipino. So, gusto kong, kasi ang hirap na eh, masyado na tayong ano, namamatay na yung Filipino sa susunod na henerasyon.
Opo, very excited kami, sir, no, sa susunod na yugto ng iyong journey as an author.
<laughs>
At sobrang maraming salamat po sa inspiring story niyo po, no? At nabanggit niyo po kanina, ngayon nga pong Manila International Book Fair, balita namin po, no, may book 2 ang inyong Agaw Anino. Kaya maaari niyo po bang imbitahan ang ating mga manonood na suportahan ito at ang inyong pa pong mga ibang likha at book-related events ngayong MIBF?
Yes, sana yung mga pupunta sa inyo sa MIBF, yung mga hindi pupunta, pumunta kayo. <laughs> So, bisitahin nyo kami, nandun kami sa Avenida, sa Avenida na stall or ano bang tawag doon?
Booth.
Nandun din sa ano, meron din pala akong ano, meron din kaming talk sa UP Press, no? Nandun din ang UP Press. Actually, suportahan natin lahat 'yan, no?
Right.
Ang Indie PH Collab, ang Balangay, ang UST, Ateneo, lahat ng nandun, tingnan natin. Ang dami magagandang mga release ngayon eh, no? So, ayun, balik sa ano, ako ay maglulunsad ng Agaw Anino 2. Ito ay pangalawa sa tatlo. Siguro, Ano ba? Basta madami, madami kaming ang nilunsad na linya ng ano ang roster ng mga ilo-launch ng Avenida ay napaka wow eh, parang ubos ang pera ko dito. <laughs> Ako mismo, no. Tapos ayun, so meron din palang ilulunsad ang packing sheets na collaboration ng sa Agaw Anino. So may merch din ito, no. So may discount kapag bumili ng book.
Wow.
Ano pa ba? Sana umabot yung aming Map of Dreams na pambata. Ito ay isinulat ni Eugene Evasco at ako ang nag-illustrate.
Exciting, no?
So, maraming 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 aabangan sa MIBF. So, nakakatuwa actually pag nandun kami. Wow, 'di ba parang sinasabi nila hindi na mahilig magbasa ang mga Pilipino. Pero kapag binilang mo yung tao, nakaka-overwhelm din, nakakatuwa na. Hindi rin, marami din talagang nagbabasa pa rin.
Tama po. Tama po.
Maraming salamat, sir. Sir, kita-kits tayo sa MIBF po, no? Tsaka sa ating mga manonood dito, no? Puntahan natin, bisitahin natin si Sir Erik Guzman at 10 ng lahat ng ating mga Pinoy authors and mga publishing houses.
Tama.
Maraming salamat, Sir Erik, sa paglalaan ninyo ng oras sa amin dito sa Read Pinoy po.
Thank you po.
Maraming salamat.